Magandang umaga, boss. Hindi nagba-vlog. Nandito tayo ngayon sa ano, dagat ng Lingayen. Masyal tayo dito. Oras alas 6:30. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa... Ay, dito pala yun. Sinasabi nung tito ni Misis. Dito pala yung mga ano, namimingwit. Dami. Oh, lalaki ng mga ano nila, ah. Hahaba ng mga rods. Ito pala. Pusit na buhay ang pain nila. Maganda pala dito. Ano, mayroon pa sa kabila, oh. Punta tayo dun sa kabila. Makabili nga ng rod para palagi na lang dito pag ano, marami pang dumarating.
Go!
Diyan, oh. Yun, dali. Oy, laki! Nakahuli si Manong. Ay. Maraming Ay, medyo malaki yata, ah. Ayun.
Do, dali.
Duara masulok! Duara masulok!
<laughs> Tiyempo.
Duara masulok!
Laki. Kalilipat lang nun. Puntahan nga natin. Laki. Oh, may mga dumarating po.
Sila, Agos.
Oh. Ano isda yan, Manong?
Apahap.
Ay, apahap. Masarap yan. Sabaw. Ang haba ng rod mo, oh. Magkano yung ganyan pag...
Depende po sa brand din.
Maduaran kilo.
Maduara.
Bulag yun.
Ang haba ang rod niya, oh.
Kinan. Kila pa man, taga kaiba na niyo. Ngangali la tao.
Anong pain dyan?
Hipon po na buhay.
Ngangali la makaiban. Mumulag lang igawit man na, ano, ha?
1-0.